May thirty, two thousand seven. Isang mainit na araw sa maliit na bayan ng Begusarai, Bihar, India. Isang ina ang nagtatatakbo sa kalye, umiiyak, naghahanap sa kanyang nawawalang sanggol. Ilang oras lang ang lumipas, natagpuan ang bangkay ng bata, nakabaon sa lupa, bugbog at wala ng buhay. Ang salarin? Isang batang lalaki, eight years old pa lang. Si Amarjeet Sada, tahimik, mahiyain at tila inosente. Pero sa likod ng kanyang batang edad, siya pala ang may dalang kadiliman na ni minsan ay hindi inakalang magmumula sa isang bata. Sa edad na eight, tatlo na ang kanyang napatay bago pa siya mahuli. Siya ang tinaguriang pinakabatang serial killer sa mundo. Pero paano nga ba ito nagawa ng isang bata? May sayad ba siya? May trauma ba sa pamilya? O isinilang talaga siyang isang mamamatay tao? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Amarjeet Sada ay ipinanganak noong taong one thousand nine hundred ninety-eight sa isang mahirap na baryo sa India, isang lugar na kilala sa matinding kahirapan at kakulangan sa serbisyong medikal at edukasyon. Lumaki siya sa isang pamilya ng mga magsasaka na halos walang access sa maayos na sistema ng edukasyon o kaalaman tungkol sa mental health. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, si Amarjeet ay isang batang tahimik at mahiyain, ngunit may kakaibang presensya na napapansin ng mga nakapaligid sa kanya. Sa unay inakala ng mga kapitbahay at kamag-anak na isa lamang siyang normal na bata na medyo matamlay o mailap. Pero may mga pagkakataong napapansin nilang kakaiba ang mga kilos niya. May mga sandaling tumititig lang ito sa malayo o kaya'y biglang matatawa mag-isa. Minsan, para raw siyang wala sa sarili. Sa isang lugar na walang sapat na suporta para sa mental health at welfare ng mga kabataan, ang mga babala ay hindi agad pinansin. Hindi pa man sumasapit sa nine years old si Amarjeet, may madilim na aninong unti-unting lumalalim sa likod ng kanyang murang isipan. two thousand six, isang ordinaryong araw sa Begusarai ang unti-unting naging bangungot. Dahil sa kahirapan, kinailangang umalis ng tiyahin ni Amarjeet upang magtrabaho bilang kasambahay sa malayong bayan. Sa pagtitiwalang normal sa loob ng pamilya, iniwan niya ang kanyang six-year-old na anak sa poder ng pamilya ni Amarjeet. Ang ina, walang ideya na sa pag-alis niyang iyon, itinulak niya ang sariling anak sa yakap ng kamatayan. Sa una, walang kakaiba. Ang batang pinsan ay kasama lang sa bahay, karaniwang eksena. Pero sa likod ng katahimikan, may isang matang tahimik na nagmamasid, si Amarjeet.
Hindi natin alam kung kailan siya nagdesisyon, kung anong nagtulak sa kanya. Walang sino man ang nakakita ng eksaktong sandali ng krimen. At nang matagpuan ng mga magulang ni Amarjeet ang katawan ng batang biktima, huli na ang lahat, wasak ang bungo ng bata. Pinagpapalo ito ng bato ng paulit-ulit. Pero ang mas nakakakilabot, wala silang ginawa, walang saksi, walang pulis, walang sigawan, mismong sila pa ang naglibing sa bata, walang hustisya, walang katarungan, walang luha, para bang tinanggap na lang nila, o marahil mas malalim pa roon, baka natakot sila. Marahil ay alam nila kung sino talaga ang kumitil sa buhay ng kawawang bata pero mas pinili nilang manahimik. Ilang buwan lang matapos ang misteryosong pagkamatay ng kanyang pinsan, muli na namang lumatag ang kadiliman sa loob ng tahanan ng pamilya Sada. Sa pagkakataong ito, ang biktima ay mas malapit pa, ang halos one-year-old na kapatid mismo ni Amarjeet. Abala ang ina sa gawaing bahay, may sanggol sa kanyang mga bisig, isang inosenteng nilalang na walang kamalay-malay sa panganib na papalapit. Tahimik na lumapit si Amarjeet, walang emosyon, walang galaw na kakaiba, wala ni katiting na indikasyong may masama siyang balak. "Ma, ako na ang magbuhat," sambit niya sa isang tono na tila inosente, tila mapagkalinga. At sa isang iglap, isang desisyong puno ng tiwala, ngunit pagkakamaling babago sa kanilang mundo, iniabot ng ina ang kanyang anak sa panganay niyang anak. Tahimik si Amarjeet habang lumalabas ng bahay, walang pagdadalawang isip, dumiretso siya sa kalapit na parang malayo sa tanaw ng sinuman. At doon, sa gitna ng katahimikan ng damuhan, isinagawa niya ang hindi maiisip ng isang bata. Kinuha niya ang sanggol at walang awa, paulit-ulit niyang pinukpok ang ulo nito hanggang sa tuluyang tumigil ang paghinga ng kawawang kapatid. Isang batang sanggol, walang kalaban-laban, walang muwang, pinatay sa mga kamay ng mismong dugot laman niya. Pagbalik niya sa bahay, tahimik, walang bakas ng takot, guilt o kahit anong pagsisisi. Umupo lamang siya para bang walang nangyari. Lumipas ang ilang minuto, napansin ng ina nawawala ang sanggol. Nagsimula ang kaba, tinawag nila ang pangalan, naghahanap, nagtanong, hanggang sa unti-unting pumaling ang mga mata kay Amarjeet. Tahimik siyang tumayo, walang ekspresyon sa muka, at sa kanya itinuro ang direksyon ng damuhan. Habang sinusundan siya ng pamilya, ang kaba sa dibdib ng ina ay unti-unting napalitan ng bangungot. At doon nila nakita ang sanggol nakahimlay sa ilalim ng tuyong mga dahon at sanga, parang itinago, parang ibinaon sa limot.
Ngunit higit pa sa lahat, ang pinakamasakit, wala pa ring tumawag sa pulis. Sa halip na harapin ang katotohanan, muli nilang pinili ang katahimikan. Imbes na itama ang mali, sila mismo ang naging tagapagtanggol ng halimaw. two thousand seven. Isang mainit na hapon sa isang pampublikong daycare center sa kanilang lugar. Naroon si Khushbu, isang six-month-old na sanggol, iniwan saglit ng kanyang ina. Malapit lang naman ang kanilang bahay. Isang mabilis na pag-uwi para kumuha ng gamit o maghanda ng pagkain. Wala siyang ideya na sa mga minutong yon may nagmamasid na palang panganib. Sa parehong lugar naroroon si Amarjeet, tahimik, nakaupo sa gilid. Wala ni isa mang guro o magulang ang nakaramdam ng pag-aalinlangan dahil bata lang siya, di ba? Ngunit sa likod ng kanyang tahimik na anyo, isang halimaw ang muling gumising. Pagbalik ng ina, isang bagay ang agad niyang napansin, wala si Khushbu. Hindi na siya natagalan. Tila biglang may bumagsak sa kanyang dibdib. Nag-ikot siya sa paligid. Tinawag ang pangalan ng anak. Nagpanik ang mga guro, nagsimulang magsisihan, magtanungan, nasaan ang sanggol? Hanggang sa isang saksi ang lumapit. Isang bata rin ang nagkwento, nakita raw nila si Amarjeet, bit-bit si Khushbu, palihim na lumabas patungo sa likod ng eskwelahan. Doon na gumuho ang mundo ng ina. Ang mga autoridad ay hindi na nag-aksaya ng oras. Hinarap si Amarjeet, tahimik siya, hindi umiwas, hindi nagtanggi. At sa nakakakilabot na pagkukumpisal, sinabi niya, natutulog lang naman siya sa eskwela, dinala ko na lang at hinampas ng bato pagkatapos ibinaon ko na lang din. Walang bahid ng takot o pagsisisi, parang nagkuwento lang ng karaniwang nangyari. At sa huling pagkakataon, natuklasan ang isang bangkay na halos hindi na makilala, natagpuang nakalibing sa ilalim ng mga tuyong dahon at damo. Hindi na ito maitatago, hindi na ito kayang ikubli ng pamilya. Ngayon, hindi lang sila ang may alam sa halimaw, ang buong mundo ay mulat na. Dito na nagtapos ang katahimikan. Sa murang edad na eight years old, si Amarjeet Sada ay inaresto. Bitbit ng mga pulis, kalmado siyang isinakay sa sasakyan habang sa paligid, nagkakagulo ang media, lahat gustong makita, gustong makunan ng larawan ang bata, ang pinakabatang serial killer sa kasaysayan. Sa loob ng presinto, walang luha, walang kaba. Sa halip, sa gitna ng interogasyon, isa-isa niyang inamin ang mga pagpatay na para bang ikinukwento lang niya ang nangyari sa isang normal na araw ng paglalaro. Pero hindi laruan ang hawak niya noon, bato, at hindi kaibigan ang kasama niya, kundi bangkay. Bakit?
Ano ang nagtulak sa isang batang halos hindi pa marunong magbilang ng ten para pumatay ng three inosenteng nilalang? May trauma ba? May sira ba sa pag-iisip? Napabayaan ba? O ipinanganak na ba talaga siyang halimaw? Hanggang ngayon, wala pa ring sagot. Walang opisyal na ulat mula sa mga psychiatrist, walang diagnosis, walang paliwanag. Bagamat may mga nagsasabing posibleng may antisocial personality disorder, hindi ito kailanman napatunayan sapagkat bata pa siya. Masyadong bata para sa mga batas, para sa lipunan, para sa katarungan. Dahil menor de edad si Amarjeet, hindi siya pwedeng ikulong sa regular na kulungan. Sa halip, ipinasok siya sa isang juvenile reform home, isang institusyon para sa mga batang nagkasala. Doon siya nanatili. At nang sumapit ang kanyang sixteenth na kaarawan, ayon sa ilang ulat, pinalaya siya. Binura ang pangalan, binago ang pagkakakilanlan. At pagkatapos noon, naglaho na lang siya na parang bula. Walang opisyal na pahayag, walang larawan, walang kasunod na ulat, walang sino man ang tunay na nakakaalam kung nasaan siya ngayon. Si Amarjeet Sada, isang batang dapat ay naglalaro sa labas, nag-aaral, nangangarap, ngunit sa halip, three buhay ang kanyang kinitil. At sa paglaya niya, ano pa kaya ang kaya niyang gawin? Ang halimaw ba sa kanyang kalooban tuluyan nang nawala? O nagkukubli lang sa bagong pangalan, naghihintay ng panibagong pagkakataon? Ikaw, anong masasabi mo? Karapat dapat ba siyang bigyan ng panibagong pagkakataon sa buhay? O dapat ba siyang managot sa buong bigat ng kanyang kasalanan?